Disclaimer. This video is for breeding purposes only. No animals were harmed in making this video.
Yon, mapagpalang araw muli mga kalaki ng araw ng Biyernes. At tayo po'y <clears throat> kasalukuyan naglalakad dito sa aming subdivision palabas ng gate. At ito na nga yung final and last <clears throat> pagsusulit ng mga taga South. Yan. Mga taga Bicol, may Batangas pa rin, <clears throat> may Laguna, may Cavite, Mindoro, Parañaque, Mindoro, <laughs> saka sa ano pa rin, may Pangasinan pa din at Bulacan. Yan, mga kalaki, medyo madilim lang. Abangan nyo na lang. Samahan nyo ako. Tara. Mga kalaki, at naglalakad na tayo palabas ng gate. Hindi na tayo nagmotor kasi maiiwan lang natin yung motor sa harap ng gate. At hindi naman tayo uuwi ngayon. Kinabukasan na ng umaga kasi maraming kalahok sa pagsusulit mga kalaki. Ito nga pala yung ano, madilim. Ito yung bahay ni Onyok Velasco mga kalaki. Madilim lang eh. Taga rito sa amin yan. Sa loob ng subdivision si Onyok Velasco. Yan, mahaba-haba pang lakarin. Pero natatanaw ko na yung ano, gate. <clears throat> Yan. <clears throat> Abangan nyo na lang mga kalaki. Yan mga kalaki, at nandito na tayo ngayon sa harap ng subdivision. Ito nga pala yung pangalan ng subdivision na yun, oh. Yan. Violago Homes, Parkwood Hills. Antayin na lang natin yung ano, service natin na dumating papuntang SMC. Yan, abangan nyo at mas madaming mag-e-exam ngayong araw na to na galing sa iba-ibang ano, galing sa iba-ibang lugar at probinsya. Yon.
Yo, mga kalaki, ayan na po yung mga <clears throat> kasali ngayon sa gaganapin na second day and final exam. Ayan. Ayan na po ang madami-dami na po yung mga mag-e-exam, mga kalaki, na galing sa iba-ibang lugar. Yan. At nandito na nga pala tayo sa SMC. Kararating lang din natin. Yan. Yo, good morning, mga kalaki. Good morning sa inyo lahat. At ayun nga, nandito na tayo muli sa SMC. At ito na po yung second day and last final. Yan. Ganun pa rin po kadami ng mag-entra, mga kasali sa exam. Tapos, karamihan po ay galing sa Bicol, Bicol po marami, tapos may Batangas pa din, may Laguna, Cavite, tapos meron pa rin pong Pampanga at Bulacan yan. Tapos may Rizal pa rin po. Yun, ganun pa rin po, mga kalaki. Ito na ang second and last final na exam. Kaya abangan nyo, mga kalaki. <clears throat> Yan, mga kalaki, mag-uumpisa na ang leg band. Yan, yung mga magpapa-leg band dyan, puntahan natin. Pakita ko sa inyo. Yan po, mga kalaki, yung mga magpapa-leg band.
Ayun po pila, yun ang pila.
Ito po. Yan, ini-screening na, mga kalaki. Ini-screening na po yung mga nagpapa-leg band, mga kalaki. Pasulyap-sulyap lang at baka tayo Yan mga kalaki, at umaga na at maliwanag na nga dito. Tayo muna ay bibili ng almusal ng mga committee para lalo silang sumigla, malakas at malinaw kanilang mata. Habang nagbabanding, ayan, may sounds na naman mga kalaki. Kaya
Basta mamaya.
Yung akin yung may ano, yung may parang gatas. Ayan. Palabas po tayo ngayon ng SMC mga kalaki. <coughs> Palabas tayo ngayon. At ayun nga, bibili tayo ng pandesal. Bibili tayo ng pandesal para tayo ay makapag-almusal. Yun. Ito, oh. Dami na ang dumarating mga kalaki. Yan mga kalaki, bibili muna tayo pandesal. Good morning! Napakaganda ng ano ngayon mga kalaki, panahon. Maliwalas at nagpakita na si Haring Araw. Yan. Sama ko pala si Beng, ang aking katrabaho. Yan mga kalaki. <clears throat> May trabaho kasi kami ngayon. Ayun nga, pag final at examination ng Salpux. Yan, medyo magalaw at malabo. Labo nga, no? Yun pala, mga kalaki, medyo malabo, malabo mata. Ay, kitang-kita na naman ang aking saipanot. Kaya malapit na tayo sa bilihan ng pandesal mga kalaki. Harap ko sa inyo. Yan mga kalaki. Nandito tayo ngayon. Sa mga gusto mag-almusal dyan, may almusalan dito.
<clears throat> Bili tayong pandesal at ang gusto nila ng palaman ay cheese pa talaga. Bilhin mo cheese yung ano, yung malaki. Kasi pag maliliit, pag maliliit, binubulsa kagad eh.
Oo. Oo, tama, tama.
Nahalata mo yun?
Ay, ang dami kong binili ka.
Kakalagay mo lang na wala na. Di ba?
Oo.
Dito muna cheese, oh, dalawang malaki. Ito na tayo, mga kalaki, sa bilihan ng pandesal. Pipila na tayo.
Ayan ang akin, tanga.
Bili ka muna ng cheese, yung malaki.
Cheese muna. Kuya, cheese po, dalawa.
Hidden. Hidden, malaki.
Opo.
Ah, malaki na. Kasi pag maliit, Binubulsa kagad eh.
Binubulsa eh.
Kaya pag malaki, hindi nila mabulsa. <laughs> Nung nakaraan, malaki eh. Hindi nila naibulsa eh.
Kurot-kurot na lang.
Oo, kurot-kurot lang. Eh, nung maliit, kalalagay mo lang, wala ka ng palaman. Binubulsa na.
Mukhang nagba-vlog ka pa.
Oh, nagba-vlog to, kuya.
Okay. 63, 126.
Yes, kuya. Dito tayo bumibili lagi ng ano, cheese. At
Pre, magkano ang pandesal?
150, tatlong 50 mo. Ang ganda ng sasakyan, mga kalaki, oh. Yun, oh. Old model, tapos pinormahan pa. Dito tayo to, itong lugar na to ay Novaliches. Novaliches.
120.
Yan, malapit na tayo, mga kalaki. Pangatlo na lang tayo sa pila.
Thank you po.
Kaya pangatlo tayo sa pila, mga kalaki. Yan, pangalawa na lang tayo. Mga kalaki, oh.
Ay, malaki po, magkano? Ay, na lang po malaki.
Daming pandesal.
Apo.
Daming pandesal, mga kalaki. Bibili tayo ng pandesal halagang 150, 150. Tatlong tig-50.
Yan na mga kalaki, yan na yung pandesal. Malunggay pandesal. Yan si ate. Daming bumibili dito mga kalaki. At sandali lang, laging ubos na. Ay, sandali lang to, ubos na. Mamaya-maya, ubos na yan. Pinipilahan talaga tong pandesalan nila. Ayan o. Mga pila. Yun o.
Ano nga ito? Ano ito? Kasama to? Oo.
Yung mga pandesal nila.
Ay, kuya.
Ayan si ate oh.
Sino to?
Ang ganda ni ate oh.
Kuya, oh.
Tatlo na po to. Tatlo na po to.
Sa kanya.
Ay, sa amin po to.
Ay, kasama kayo?
Ah.
Ay.
Okay na to.
Meron pa.
Ito po. Hawakan mo. Isa pa. Ayan, pandesal. Tapos tagabalot siya ate.
Na?
Yun.
Okay na.
Thank you.
Salamat, ate.
Tapos na tayo bumili ng pandesal mga kalaki. Ito na oh. Saka yung dalian. Talaga 150. Yan, pabalik na tayo ngayon sa ano mga kalaki po. Pabalik na tayo dun sa SMC. Yan. Abangan nyo na lang yung mga ibang kaganapan mamaya. Yun mga kalaki, nagkabit nga pala tayo ng entry name. Yan, mga entry name, oh. Kaya lang hindi ko na na-vlog. Ito, sinabit natin mga entry name. Hindi ko na na-vlog. At nandito muna tayo sa ating cock house at para makapagpahinga muna ng konti bago tapusin. Yan, at bago magsimula. Tangina, lapad na talaga na ang noo ko. <laughs> Yo mga kalaki, at <clears throat> sana panoodin nyo pa rin to at pasensya na at may duty tayo ngayon. Kaya hindi pa tayo makapasyal sa ibang manukan. Kaya siguro pagkatapos na siguro ng Pasko o bagong taon bago tayo makapasyal ulit sa ibang manukan mga kalaki. Magiging busy tayo ngayon lahat. Kahit kayo magiging busy. Pero susubukan ko pa rin kasi balak kong umuwi ng Batangas kung sakasakaling may <clears throat> mapuntahan tayo na may manukan doon at lalo-lalo na malapit sa Batangas tapos may mga magsisale. Update ko kayo mga kalaki. Lagi ko kayo i-update. Yan. Hanggang dito muna.
Yun, ang tagal mapuntahin ng ating cellphone, mga kalaki. Mga kalaki, at nandito kami ngayon. Oh, ayan. Oh, ano? Ano mga sasabihin nyo para makita pagmumukha nyo?
Hello vlog, welcome to my guys.
Oh, ayan.
Hello to my guys.
<laughs> Eh, wala kayong babatiin para ma-share nyo naman to pag binati. <laughs> Ayan na naman. Ako, mga kalaki, siguradong kilalang kilala nyo na to. <laughs>
Suki na suki ng vlog.
Ano, mga kalaki, higa-higa muna habang naghihantay tayo ng ano, ng
Bitaw.
Exam, exam.
Pag may nagtanong sa'yo, boss,
Umpisa.
umpisa ng exam yan.
magkano presyo sa mo?
Pahinga muna tayo.
Makikita na nila sa monitor yan.
Kasi pag ito nagsimula na, mga kalaki, wala nang alisan yan.
Kaya pag may nagtanong mamaya, yun na, magkano yung runner up, magkano yung first place.
Dire-diretso na yan
Bakit?
Ba't ganun ano, sabi mo, wala pa akong
hanggang umuwi na madaling araw. Tansya namin matatapos to, magsisimula ng alas 11, mga kalaki. Ang exam, matatapos ang exam ng alas 4. Yan, madaling araw. So, kaya <laughs> patibayan na naman to. <laughs>
Patibayan sa tulog.
Yan. Ito pinakamalupit gumawa ng tulog. Konting, konti na. Habang nagkukwento, mamaya-maya, okay na.
Umilig na.
<laughs> Wala lakas ng hilig na agad. Nanonood ng TV, nanonood ng ano, YouTube. Unti-unti bumabagsak. Sabi ko, <sighs> tapos lumalapit nang bumagsak, gumano siya. Sabi ko, patayin mo na, natutulog ka na. Nanonood kaya ako! Nanonood kaya ako! Sabi niya gano'n, nanonood kaya ako! Tapos sabi na, bumabagsak na yung pinapanood niya eh. Sabi ko, patayin mo na yan kasi tutulog ka. Hindi oh, nanonood kaya ako, nakamulat lang ako.
Nung pag-uwi namin, puta, pagsakay na pagsakay ko sakyan, tulog na ako ah.
<laughs>
Puta, nagising ako doon ah. Di ba bumalik pa dito? Na ano pa yun eh. Ano pa yung ulirat ko kasi nagising ako pagbalik. Pero puta, nung ano na, wala na talaga. Talagang, anong ano na ako.
Wala yatang entry ng Nueva Ecija.
Pag ako nga eh.
Antok na antok na talaga.
Hindi napansin.
Ay, wala, wala.
Meron!
Wala, wala.
Meron!
Meron, may siya.
Sino?
Ay!
Nandun, meron.
Parang wala.
Si ano? Sila Castro.
Wala si Colonel ah.
Tarlac.
Wala Nueva Ecija dyan. <laughs> Dapat nandun si Colonel.
Yan, mga kalaki, ito muna ang ginagawa namin habang wala pang, hindi pa nag-uumpisa yung exam. At ayan, kakain, tapos pahinga. Kung gusto mo matulog, tulog ka muna kasi sigurado pag nag-umpisa na to, mga kalaki, pag nag-umpisa na to, <clears throat> ayun nga sabi ko, tuloy-tuloy na to.
Nueva Ecija. Tarlac naman yun eh.
Kahit makakain nga, parang mahirapan ka na eh.
Hirap. Ano to?
Dahil dire-diretso yung ano na, exam.
Yan mo?
Walang break time, break time dito.
Dalawa.
Roman Roses.
Oo, walang break time, break time dito, mga kalaki.
Pare JF.
Kaya samantalahin mo na kung pupwede bago magsimula ang exam
Tapos yung isa.
Throwback.
na
Kumain ka na.
Roman Reyes.
alas 11. Kumain ka na kasi <laughs> pagdating ng hapunan, makakalimutan mo.
Reyes. Throwback.
Tanghalian na Hapunan.
Ilan? Dalawa.
Akala mo,
Tatlo. Throwback para GF saka magkapatid.
maghahapunan ka pa lang, pagkatingin mo na oras, madaling araw na.
RMR.
<laughs> Yun.
Ito RMR. Lima, anim. 1, 2, 3, 4, 5.
Ito yung ginagawa namin dito mga kalaki.
Five. Five lang, five. Dito ba, tignan natin.
Kaya kung
Wala na, no?
Wala na.
pwede lang pakita lahat-lahat eh.
Ano pa? Sorsogon.
Pati doon sa ano, sa taas ng ano, ruweda, kung pwede lang papakita sana namin, kaya lang hindi pwede.
Sorsogon, Cavite, Sorsogon, Cavite, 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 Metro Manila, Cavite, Metro Manila, Pampanga, Pampanga, wala.
Yan, papakilala ko nga pala ulit sa inyo si Boss Beng. Beng.
Shout out sa asawa ko.
Ayan, Malon.
Ilan ba asawa mo?
Isa lang.
Ito lang.
Isa lang, puta, isa daw mukha eh.
Ayan, Malon, oh. Yan.
Shout out mo.
Saka ito naman, si alam nyo, kilala na na, Boss Dexter. Yan. Bali lima kami dito mga kalaki. Yung isa ay
Pagala-gala.
jumuti muna. At kasi yun ay isa sa ano yun eh, singer. At naka-duty talaga siya. May trabaho din siya mga kalaki. Sideline lang namin to eh.
Ito, mamaya pre.
Naka-duty siya sa City Hall.
May makilala.
Eh may duty ngayon at kailangan ng MC. Kaya tumakbo muna siya. Yan. Basta
Doble kara yun, doble kara.
hanggang ngayon wala pang, di pa nagsisimula. Pwede kang umalis.